Hello po mga katiteps at welcome po muli dito sa aking YouTube channel. At ngayon po ay nasa UP Diliman tayo. So makikita kayo ng mga nagja-jogging dahil ngayon po ay Sunday. Ngayon, sasagot tayo ng mga ilang questions about GCash. I think one question lang muna. At ang tanong niya ay ni Jibon is kung mababawi pa ba niya yung kanyang GCash na na-scam or nakuha or na-send niya dun sa scammer. Okay? Now, ang sagot dyan ay malaking chance po na hindi na po ito makukuha dahil this 2024 yata or 2023 ay merong notification or pop-up na sinasabi ng GCash na sure ka ba na isisend mo dito, at pag na-send mo rito ay hindi mo na marirefund. Kasi tsaka imagine mo halimbawa kung 100 pesos na lang sinend mo at or ng mga na-scams ay 1 milyon sila sa 100 lang na dapat nilang i-refund ng GCash, eh masyadong malaki yun. Imagine, di ba? Kung 1 million times 100 pesos pa lang na scam, eh much more halimbawa may mga na-scam na 1,000, 3,000 or mas malaki pa. So, ang sabi ng GCash ay hindi na i-refund, di ba? So sad to say, kung kayo po ay na-scam ay hindi niyo na po ito mababalik.